Sila kayong isang taxi?
Uy, so hindi ako nakabili ng ano.
Mainit nga dun.
Pakyut. <laughs> Gagi video yan eh. Magpapakyut ka.
Oo.
Oo.
Ano ba?
Si Manong, si Manong, si Manong.
Yeah. Okay na Baguio.
Yeah!
Eto, last day na natin eh. Ba't mo sinave?
Natin yan.
Parang yung, ano ni, pare kapareho ng camera ni Pacquiao ah.
Natin yan. Di kami sa puntos, kuya ko to eh. Balik na kami sa Oo nga eh.
Yan.
Ano ba?
Nakita niyo si
Nakatulog na kami!
Ay, sorry.
Pacquiao kanina, kuya.
Pogi niya, no?
Yun din, si kuya din Pacquiao eh. Yung driver natin kanina, Pacquiao din.
Pacquiao ba si Aramina? May papaya, papaya sa siopaw pa nang nalalaman eh.
Oo.
Whoop.
Mas gusto daw ni Pacquiao ng papaya kaysa siopaw.
Whoop.
Ano yun? Di ko maintindihan.
Gets mo, yung si Aramina daw, ano, papaya.
Papaya.
Eh, basta,
Eh si Jinky. Si Jinky, siopaw lang.
oo.
<laughs>
Eh, yung driver, yung gusto ng driver, ayos lang sa kanya kahit siopaw na eh.
<laughs>
Eh siya, papaya.
Eh si Pacquiao gusto papaya. Ay. Astig yun ah. Ang dali-dali nga nun.
Basta marami sinabi.
<laughs> Ako nilusaw na nito nasa likod eh.
Tanga, napapatitig na ako dun ah.
Teka, teka, teka.
Teka, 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 teka. What?
What? Dito lang ba kayo umiikot, kuya?
Ilan yun?
Oo, oh, kahit saan kayo?
Saan?
Saan kayo nakatira? Manila.
Monumento pa.
Ayun nga.
Layo.
Wow.
Ah, <laughs> paikot-ikot na lang kayo?
Puro nga yung telepono ko. Yung telepono ko.
Paikot-ikot na lang kayo? Ay, telepono.
Tres.
3307390. Layo monumento to. Maganda yung mga game dito eh, snow.
Uy, stick yung mga ano.
Manuel, Manuel, Manuel.
Hi, girl! Maganda yung mga games dito, may snowball eh.
Loko, hanggang ano to. Hanggang uwian to. Ano yung cellphone ko?
Ay, gusto ko mag-ano, poker.
Ay. <laughs> Hinahanap ko dito eh.
Tayo, nahilo ako, may na.
May hilo ka?
Makahilo kaya mag-cellphone sa kotse.
Ano, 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 ano? <laughs> Ayaw to tignan. Yay!
Paano pag uwi kayo, di uwi kayo sa gas nun?
Pag walang pusay.
Papunta monumento.
Ano kinikita niyo, kuya, kada araw?
Pag monumento na, doon na kayo hinto.
Oo.
Magkano kinikita niyo?
Halimbawa, nakapagsakay ako ng papunta roon. Hindi na ako mag-ikot-ikot na lang ako doon.
Mahirap naman yun. Nangyayari ba yun? Mahirap.
Kasi pag pupunta ka rito na walang pasero, nadilugi ka.
Magkano kinikita niyo, kuya?
Oo nga.
Magkano kinikita niyo?
Kailangan ko pabalik.
Ha?
Magkano kinikita niyo kada araw?
Eh, minsan eh, loose eh.
Depende. Depende rin sa tao.
Depende. Depende sa ano, araw.
Pasahe.
Araw.
Minsan eh,
Pag traffic,
Pag traffic ba, ano?
lugi.
lugi.
Kasi yung metro eh.
Oh, talaga?
Kasi ang gasolina namin, minsan mahigit 1,000 eh.
Mahal? Sa isang araw?
Sa 12 oras lang.
Oh, <laughs> hindi na ako nakiwa.
12 oras.
1,000?
Mahigit. 12 oras lang.
Parang,
Katulad yan, oh, kukunti na, oh.
Mga pogi.
Oo, si Manuel oh.
Kung kay John Lloyd talaga.
Ano ba yung isang kasama niyo?